Nasa Philippine Eagle.
Agila oh. Yan pa oh. Agila. Ayun. Ayun. Ah, ito kwago. Ang laki. Yun. Kwago. Yung isa. Ayan. Ito, agila rin to eh. Oh, may kinakain oh. May kinakain yun.
Saan si Gay?
Yun. Kinakain niya daga.
Wala naman ah.
Ayan oh. Sa paa. Ewan ko. May kinakain sa paa yun. Dito wala. Dito wala rin. Ay, ito meron. Ibang ibon. Oh. Ay, ito mga ano to. Iba naman. Oh, ang dami. May kinakain din oh. Agi, agila rin to ano.
Oh, serpent eagle. Kumakain ng ano yan. Ahas.
Ayan oh.
Ahas ang kinakain. Ito no? Kinakain no?
Kinakain sila. Ito pa, meron pa dito oh. Malalaking agila rin to oh. Ah, maliliit. Hmm, crocodile.
You want to see a big crocodile? Meron din ng malaki.
Ayun oh.
May big gano'n ka na ng crocodile.
Malaking crocodile. Ayun, may crocodile doon. Naliligo.
Monkey, monkey. Huh?
Kulay kanina, di ba? Kaya natakot na yun sa
Papa ko Ilocano to. Hindi ko pwede ng Tagalog.
Ahas. Yan, laki. Laking ahas. O, sawa. Ito.
Ang baho. Ay, ano yan? Mabait yan eh. Mabait yan ako.
Ahas.
Golden Python.
Ayun ang isa doon. Laki. Andun. Malaki nandun sa ano. Yun, ahas. Yung mga ahas. Oh. Lalaking ahas. Yung pa doon. Oh. Yung ahas. Yun, laking ahas nandun sa baba.
Lipat na yun.
Whoa! Hello!
You know, pogi pa siya.
Oh, let's take picture together.
Hi!
Hi!
Hornbill. Yung lawin ang ganda eh. Oh.
Ano pangalan nito? O, apat to. Ito, ito ang kukuha sa Palawan.
Yan.
Dati naiuwi yan, galing Palawan. Ngayon bawal na. Bawal na magdala eh.
Yung ano?
Yan, dati nakakapagdala yung ano, pag galing sa Palawan, makapagdala ko galing.
Ito ba yung nagsasalita? Pangit!
Ito, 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 ito. Kahit ito, Macau, nagsasalita rin ito. Pinuputulan daw nila dila yan para makapagsalita. Oo, ginugupit ang dila para makapagsalita. Wala.
May kinakain, no?
Ay, matindi yung sabay, ano naman yan. Kumain ka na? Wow, ganda. May putang ina mo. Kaya natutuwa.
Ayan, lovebirds. Hindi lovebirds yan. Lovebirds yan. Parrot yan. Ayan o, parrot niya o.
May kasama nga silang parrot. Oh. Ay, malaking parrot.
Sarado na.
Ay, hindi tayo makalabas na.
Alas singko na eh.
Ang dami oh.
Ang gaganda, kahit isa man lang, oh. Kahit isa man lang sana, oh.
Ito pa oh.
Ba't walang pangalan niya? Hindi na pinapalitan na.
Iba-ibang kulay oh.
Oo nga, eh, kawawa nga. Parang kulang nga sa pondo rito, eh. Parang kulang nga sa pondo, eh. Ang kulungan nga, parang ang ano yan?
Aralin mo.
Ayun oh, ano yun? Malaki eh, parang ano? Parang usa. Ayun oh. Ang laki. Ano yung mga nandito?
Lumusang na parang lumusang.
Ah, ito, ayan oh. Nasa loob. Ay.
Ah, yeah.
Ayan oh.
Oh, sibit nga.
Tapos dito, nandito sa loob, ano.
Oh, parang, ayan nga, lumusang.
Ayun pa, natutulog mga ano.
Ano yun? Sibit.
Oo.
Sibit. Sibit.
Nagsisitulog. Sibit.
Nakinuot niya?
Oh, ayun, tiger, oh.
Ayun oh.
Oh, ito yung tiger, oh.
Ayun, tiger.
Ano naman ito?
Ganda eh. Sa Manila Zoo ko gusto pagpunta. Ano yun na tiger?
Ang lalaki. Ah. Mag-asawa ata ano.
Yung tiger nga, oh.
Tiger. Ayun, pagong doon, oh, malaki. Dalawa.
Saan?
Ayun oh. Ayun oh, pagong.
Saan?
Ayun oh, sa may bub.
Pawikan yan eh.
Pagong yan, malaki.
Dalawa?
Ayun, laki-laki.
Oo, yun.
Isa lang eh.
Dalawa yan, ito, yung isa sa magkabilaan.
Ang ganda ng pusa nila dito. Ming, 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 ming.
Hmm.
Ming, ming,
Upuan yun.
Ayan yung,
ming, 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 ming.
Upuan lang yun.
ayan yung pagong sa ilalim yun, oh, yan oh. Ayan, malalaki.
Ming, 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 ming.
Ayun oh, may dinosaur pa lapit sa atin ayun oh. Ay, lumiko. Wala na.
Ming, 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 ming,
Lumiko.
Ang laki naman ng pusa mo.
ming, ming, ming.
<laughs> Ang laki. Ayan oh.
Ming, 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 ming.
Oh. Meow, meow.
Wala na yung mga sibit eh.
Meow.
Wala nang laman eh.
Tiger!
Ming, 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 ming.
Ayun yung pusa, yung natutulog sa babaw.
Ming, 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 ming.
Ayun oh.
Stan! Tiger!
Pusa rin.
Stan! Manok siguro, no?
Manok.
Pero hindi ko manok pinapakain dyan.
Hindi nga pinapakain eh. Bawal bigyan ng pagkain. Oo.
Ay, tama na. Dog food.
Hindi, hindi binibigyan pagkain. Nakasulat na nga eh.
Dog food, dog food.